Gaano katotoo na si Ellen Adarna ay buntis na?
Oh. Ay! Talaga? Ako sana totoo!
Yes. Sana nga totoo yan, ano?
Usap-usapan ngayon ng ilang netizen kung buntis na raw si Ellen Adarna dahil sa isang post ng mister nitong si Derek Ramsay. Biglang kumalat ang espekulasyong buntis na raw si Ellen Adarna. Dahil ito sa isang post ni Derek Ramsay sa Instagram kung saan nag-share ito ng ilang larawan nilang mag-asawa at ni Elias. Sa caption, nilagay ni Derek na, "Can't wait at maria dot elena dot adarna alam mo na. L O L." Sinagot naman ito ni Ellen ng "When are you coming home ba? L O L. Soon. Relax ka lang dyan, okay?" Tugon naman ni Derek. Sa comment section, maraming netizen ang nagtatanong kung buntis na ba si Ellen. "Alam ko na, second baby from you. Family of four ba kayo? Reveal na this, wag niyo sarilinin guys, kami din excited na malaman, are you both expecting, baby on the way, congrats, preggy yan, congrats Papa D and my love Ellen." Wala pa namang ibinibigay na pahayag o tugon sina Ellen at Derek sa umugang na espekulasyon. Magugunitang, isa ito sa natalakay sa episode ng Ogie Diaz Showbiz Update noong April twenty-eight. Gaano katotoo na si Ellen Adarna ay buntis na? Ani Ogie sa kanyang Showbiz Update vlog. "Narinig ko lang naman. Sana nga totoo. Ngayon kung i-deny, wala rin namang problema. Baka naman false alarm. Pero grabe daw happy. Pinaka-happy daw si Derek Ramsay, yun ang narinig ko," dagdag pa ni Ogie. May isa ng anak si Ellen sa aktor na si John Lloyd Cruz, gayon din si Derek sa dati nitong partner.